Ibinunyag ang ilang kaganapan sa A B S C B N Christmas I D. Ito pala ang sinasabi ni Ogie Diaz. Grabe ang kimpau sa kaswitan. Hindi maikakaila ang mga ilang kaganapan noong nasa dressing room pa lang, habang magkasama. Hindi man nakadalo ang comedian na si Mama Og's, marami naman siyang source para malaman kung ano nga ba ang mga ganap ng mga sikat na love team. Nakapukaw ng atensyon ng kimpau na kung saan halos langgamin ang mga nasa gi-, ang mga nasa paligid ng dalawa habang pinagmamasdan ito. Ayon nga sa mga komento, ang sweet-sweet naman ng kimpau. Kilig kami overload. And its finest best once again, napakatotoo, napaka-organic, talaga walang halong kemikal. Kimpau always and forever. Yung video na kumalat, halata mo kung paano galawin ni Paulo ang mga gamit ni Kimi. Parang perfume nga niya ang ginamit. Ibig sabihin, share-share na sila sa mga gamit. Sino pa ba ang magsasabi na scripted ang mga kaswitan moments nila? Ang dami ang kumakalat na video na nagugulat na lang si Paulo may biglang may kamera habang kasama si, si Kimi. Panigurado, bashers ang may gawa niyan. Basta yung mga chika ni Mama Og's, halatang makakimpaw kahit siya kilig na kilig sa dalawang iyan. Di pinilit kusang lumalabas ang mga lambingan nila, kaya minamahal ng taong bayan.